For today's video mga guys, medyo okay ng panahon kaya lalabas na kami sa longga namin. Kaya muna, magmasyal muna kami kasama yung nanay, ipasyal muna namin. Dahil nga, ito oh, ayan, nagmagan-, nagpaganda na siya. Ayan mga guys, ito yung kalo gamitin niya ngayon. Ayan, ready na yung mga chiketeng. Ayan guys, sasama kami kay Mother dahil hindi lang si Mother ang mamasyal. Kami din samahan namin, parang bibo kami kahit wala kaming pera. Ayan, si Mother lang yung mag-shopping, kami mag-window shopping lang. Ayan mga guys, sama namin si Mother, samahan namin kung saan siya gustong mamasyal dahil Pasko ngayon. Ayan, maliwalas na din ang araw, hindi na rin maulan. Hala guys, oy, may kasama pala ditong bata na to. Ang gandang bata na to. Oh, maganda yung bracelet niya. Binigay daw sa kapatid niya. Oh, ang ganda. Antay muna kami ng sasakyan. Wala pa kasing dumadaan. Ayan, nakaupo-upo tayo dito. Nagantay. Ako, upo-upo muna tayo. Ayan, let's go. Dumating na pala kami doon sa City Mall. Dito pala kami ngayon sa City Mall kasi hindi ko na namidyuhan ng ano, sumakay kami. O, ulan kasi. Hirap, tapos puno kami sa sasakyan. Ayan, kinandong ko na yung isa kasi dami kami, halos hindi na magkasya sa sakayan. Sasakyan namin, maliit lang kasi. Ayan. O, kapag hindi pa umulan, siguro yung iba naglakad lang papunta dito sa City Mall. O, malayo pala yung City Mall dito mga guys. Ayan, yung City Mall dito sa Surigao City ay malapit ng terminal, malapit ng Gaisano, and kaharap din ng uh, airport ter- terminal. Ayan, nandito kami ngayon sa City Mall. Kasi gusto yung mother dito. Si ano daw, nakapunta na siya dito pangalawa, pangatlo na to ngayon. Ayan, pinasyal namin dito habang kaming nag-antay sa order. Oo mga guys, dumiretso kami agad sa kainan. Dahil hindi pa masyadong gutom, pinakain muna namin parang makaupo si Mother. Ayan, nag-antay-antay muna kami. Inaaliw namin si Mother parang hindi siya maano sa mga tao. Ang daming tao guys, oh. Ayan, ganda pala dito sa City Mall kasi yung ano dito, isa lang. Isa lang siya, mayroon na siyang, andyan na lahat guys. Jollibee, C K, Greenwich, Mang Inasal.
Tagal pa kasi yung number namin natawag.
Pili ka na lang. Tawag kaya antay-antay muna kami dito habang umag- nag-antay kami. Ayan, nag-storytelling muna kami para naman hindi ma Boring sa kaantay.
Ops, daming tao.
Ang tagal kasi, dami kasing tao, hindi kay kami lang, ano, ilang two thousand uh, plus na kami yung number namin. Oo, tapos parang nakaupo kami dyan parang ano, uh, mga mga kalahating oras. Parang ganun. Nangangawit na kasi yung paa namin sa kaupo. Kaya yon, pero success pa rin, nakapasyal, andyan ang yung order namin. Ayan, kain na na, kain tayo guys. Ayan, si pamangkin nag-assist kay Lola. Ayan, o, oh, diba? Ang saya ni Lola. Pero aywan ko lang, mamaya tignan natin anong reaksyon niya. Ah, habang kaming kumakain, ayan, ang saya. Sabi niya, kakain tayo lahat. Dahil siya lang ang papakainin namin para makaupo. Ayaw niya kasi kakain daw kami lahat. Ayan, nagbayara kami sa anong order namin. Kasi yung, ayun man guys, nag-order na lang din kami parang masabayan siya. Parang hindi lang siya isa nagkain. Ayan, kumain na din kaming lahat. Parang masaya na. Tapos namin dito guys, dumiretso kami agad doon sa bilihanan. Ayan, sa mga damit, sandal, kung ano-ano na lang display. Tapos, ayan guys, dumiretso na kami doon agad. Kasi bilisan na namin. Ang dilim na kasi, umalis kami sa bahay. five P M Shopping na agad kami, parang makauwi na dahil wala na yung ulan.